Kailangan mo talaga, wala ka pang turok eh.
Kasi, oo, kasi kailangan ko lang ng third.
Oh, nasa Divisoria na kami guys. Mariano Radio.
Nakasikan ka lang ba? Nakasikan ka lang?
Nakaka?
Nakasikan ka lang?
Bakit second ka lang? Wala kang fourth?
Wala pa nga akong third. Kaya nga nag-message sa akin ng MOH.
Naka-fourth ako.
Nakawork ka.
Oo.
Sabi niya, sabi ng MOH,
Strong person.
Of course.
sabi niya, naka may isang taon ka na, sabi niya ganon.
I just only got 3.
You need
Bakit three?
Tingnan mo yung no?
to,
Diba pag mabili ka ng mga plates na may mga
Marami akong ganyan. Mga galing ang ano, IKEA. Diba?
sa IKEA.
Oo.
Ganda pa kayang IKEA?
Ang dami. Galing IKEA insan yung akin.
Maluwag ang Divisoria kaya.
Maluwag talaga sa Divisoria, guys.
Ngayon lang ako nakarating ulit.
Kaya lang lalakarin namin kasi lumampas daw kami ng 6 na kanto.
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 Yun lang.
Nakaisang kanto pa lang tayo.
Isang kanto pa lang.
Pangalawa pa lang.
<laughs> Hindi kasi honest yung driver. Tapos ano, nagigray pa yung mukha niya.
Kaya bumaba na kami.
Oh, kaya bumaba na kami kasi mamaya baka matadyakan ko siya sa char. Ano, Santo Cristo Street. Estarat.
Nawala talaga na pati yung nag...
Uy, hara na. Ba?
Siga?
Mahalaga ang buhay.
Pili ka lang yan, Insan.
Ha?
Pili ka.
Pagtamaan nila ako, hindi bahala sila.
<laughs> Bahala sila. Sexy Rirana. Chana all. Ang daming tinda rito.
Yung shopping board.
Saan ba namimili ng mga ano, laruan?
Mall yun.
Alam mo yung mga negosyante dito?
Hmm.
Insi.
Alam ko. Ayan oh. Ang daming sikwa dito.
Ha?
Mga chikwa.
Yung mga chikwa yung mga may-ari niyan.
Noon ka pa alam yan.
Kala mo.
Kasi, kaya nga di ba may Chinatown dito?
Oh, iba pa yun. Iba pa dito.
Umikot kami sa Chinatown nga, di ba yung nagkalisa kami?
Oh.
Yun yun, inikot kami sa lahat-lahat.
Ayan, pangatlo pa lang tayo, Carmen Planas Street.
Laki ng kawa, oh. May ganyan kami, oh. Ginoo ko, Maria Mar.
Pang talaga yan. Pang piyesta.
Pang pistahan. <laughs>
Lahat talaga yung mula nung binili natin yung cellphone natin.
Nireset niya nga yung phone niya.
Kasi may puno na yung sa
Hindi, wala nga siyang SD card.
Nilipat ni Sunset ang phone ko.
Sagara, ganito lang, no? Hindi ulan, no? Para fresh. Malapit lang pala yun sa, ano eh, Quiapo eh. Malapit lang pala sa Quiapo ang Divisoria.
Minsan, kung ito yung Ilaya.
Ha? Ah, Ilaya. Ah, Ilaya Street. Ayala Street ng ano, Divisoria. So, nasa mall na tayo?
Yung pakyawan ng mga paninda doon, no, sa loob.
Saan? Sa mall?
Mga sibuyas. Doon yung ano?
Ay, grabe, ang daming tao.
Doon, no? Parang ganun, ganito din yun.
Tingnan mo naman yung ano. Grabe.
Ay, ganito din dito. Siguro pakyawan din yan sa loob. Bandahan hanggang doon yan, no?
Ah, okay.
Pero usually doon ako namimili.
Pero lucky, wala na sa daan, no? Para wala, hindi na masikip. Dito yung suinin sa, no?
Yan yung murang mga ano. Hotel! Hotel! Hotel!
Shopping yan. Shopping plaza. Fiesta. Sinong hotel? Ay, hotel. <laughs> Pwede na mag-stay ng 3 hours. May kalato-lato.
3 hours. Tapos pag nag-upload siya sa YouTube niya, nandito. Ayan, dito na yata yung 999.
<laughs> Hindi ba yan? Yung 999 na yan? Yung ano, green.
Oh, yan, yung Divisoria Dragon.
Center.
Yan.
Kailangan pa nating tumawid.
Dragon Egg Shopping Center.
So may tawiran ba yan sa ano, sa harap? Dapat pala doon na tayo hininto ng jeep kanina, you know na.
Driver.
Ay, ang ano, dito yun sa ano, uy. Ang tawiran dito, ayan oh, yung pedestrian.
Metro.
Nandito yung pedestrian, kaya lang parang hindi pedestrian. Halika, bilis!
Bangin na
Grabe yung pedestrian dito. Parang yung sasakyan ayaw mamigay ng daan. Buti pa dito sa kabila, walang katatao.
Ala, ang lalaki na ng mga...
Oo nga.
Eh, tayo, maghanap ako ng price dyan. Hindi ko.
Anong building yan? 68 68 Mall? Ano yan?
Pati kaming ganyan.
168 Shopping Mall. Ano hinahanap ko? Kaya lang ano siya, costume dapat. Ay, hindi siya. Hindi siya insan. Hindi siya ganyan.
Spider yun, di ba?